Guys, nag-public apology na si Boy Dila. Kilala niyo ba guys si Boy Dila? Yung kwan, nag-trending sa social media, nung Wata Wata Festival sa San Juan. Yung meron silang, tawag dito, binasa na motorista. And actually, sobrang nakakadismaya naman kasi yung ganong scenario, no? Yung ganong pangyayari. Sobrang nakakadismaya and maraming napurwisyong mga manggagawa, di ba? Mga estudyanteng pumapasok. And syempre marami ding trabaho ang naantala ng dahil sa festival na yon. And dahil din sa mga tao na nagbabasa dun sa mga nakasakay sa mga sasakyan, di ba? Grabe. Sobrang trending to eh sa social media. Talagang puro negatibong komento yung mga nababasa ko. And yun nga, sana sa next festival ng Wata Wata, Wata Wata ba? Wata Wata Festival is magkaroon sila ng specific na lugar or isara nila yung buong street like sa Thailand, di ba? Yung sa Thailand, yung basaan, yung tas meron silang gamit na water gun. So, nagsasara sila ng street tapos meron silang specific na lugar kung saan gaganapin yung festival na yon, di ba? And sana ganun din sa Wata Wata Festival para walang mga motorista, mga nagtatrabaho na maabala at mabasa, di ba? Kahirap kayong mabasa, no? <laughs> Papasok ka ng fresh tapos mababasa ka lang. Alright, panoorin natin guys yung short clip lang to ng public apology ni Boy Dila. <laughs> Boy Dila ang tawag sa kanya guys eh. Okay, bilang tayo ng 3, 2, 1, go. So, eto na. Dali.
Yun, sa nagawa ko po. Dahil po sa akin, parang sisira po ang San Juan po. Lahat po ako humihingi po ako ng paumanhin sa inyo, sa mga nasabi ko po sa inyo, lalong-lalo na po sa rider, humihingi po ako ng tawad po sa inyo at gusto ko po kayong makita sa personally na gusto ko po sa inyo humingi ng paumanhin po.
Yeah.
Saka sa mga nagbabanta po sa akin, hindi ko na rin po maisip kung ano po, nai-stress na rin po ako. Kung ano-ano na lang din po yung lumalabas sa pagbabanta sa akin na lalo-lalo na po sa mga pamilya ko. Huwag naman po sana nilang idamay kung nagalit po sila sa akin, ako na lang po ang ano nila. Dahil sa akin din po kasi nadadamay po yung pamilya ko.
<laughs> Lesson learned. Ayun siya yun.
Halatang nangiinsulto kasi siya, no? Sobra.
Kuya, babasahin kita, sabi niya. Hindi pwede kasi may meeting siya. Eh, binasa ko pa rin piyesta eh.
Very disappointed.
Eh, dadaan sa San Juan kapag yung 24, alam ng mga taong bayan yan. Ano, water kang boy na boy po. Ano? Ano?
Uy, ulan. <laughs> May bagyo eh. Ayan.
You heard it right. RBZ made me do.
So yun, yung public up. Actually, mahaba to guys, eh. Mahaba siya. Kaso yung clip lang yung pinanood ko. And yung clip lang, yung pinaka-short na video lang yung kinuha ko. Yung talagang naiyak na siya sa kanyang public apology. And actually, itong na to guys is very nakaka-disappoint naman talaga yung ginawa niya, di ba? And sana maging aral na din to para sa kanila at sana wag na maulit yung ganito kasi maraming oras na nasayang, maraming trabaho na hindi napuntahan sa tamang oras, and I think marami ding hindi nakapasok sa trabaho dahil nga nabasa sila. Siyempre, alangan papasok sila na basang-basa, di ba? So, lesson learned na sana next na Wattah Wattah Festival is magkaroon talaga sila ng isang specific na lugar or isara nila yung street na yon and then dun ganapin yung festival ng Wattah Wattah, di ba? And, di ba, parang nawala kasi yung essence ng festival kung ganito yung mangyayari. Yung marami tayong madidismayang tao sa ginagawa, di ba? So, mas maganda siguro guys yung parang sa Thailand. Alam niyo yung basaan sa Thailand? Dapat ganun yung gawin nila, di ba? Mas naka-organize at saka walang masyadong madidismayang tao, di ba? Alright, kung nagustuhan niyo to guys, bigyan niyo itong malaking likes. Mag-comment kayo kung meron kang mga request na video na pwede kong gawin dito sa aking channel. You know, bye!